Bebang, bilisan mo! Nandito na tayo sa probinsya! Panigurado, hindi na tayo masusundan ni Prencess dito. <laughs> Wait lang naman natin, Barbara! Ang bigat-bigat nitong bagong dala ko! Tapos ikaw wala! Kaya mo nang buhatin yan, Bebang, no? Ayokong magbuhat! Masisira pa yung beauty ko! Ano ba yan si Ate Barbara? Ang tamad-tamad! Puro paganda lagi! Ito na yung bahay nila Lola! Nanay Tessie! Yuhu! Nandito na kami ni Bebang!
Barbara, ikaw na ba yan?
Nanang Tessie, kamusta po kayo?
Okay lang naman ako. Eto, tumatanda na.
Bebang, bilisan mo! Nandito na si Nanang Tessie! Nanang! Mano po!
God bless you, Apo.
Ako rin magmamano! Mano po, Nanang Tessie?
God bless you, Barbara. Diyan lang muna kayo, Apo. Aayusin ko yung bahay.
Okay po, Nanang Tessie! Grabe! Ang tanda na ni Lola! Wala na siyang ngipin! <laughs> Ganyan ka rin, Ate Barbara! Kapag tumanda ka, maubusan ka din ng ngipin! <laughs> Sana hindi mangyari sa akin yan! Masisira yung beauty ko! Ate Barbara, nauhaw na ako! Bilhan mo naman ako ng soft drinks! Okay, Bebang! Bibili ako sa tindahan! Saglit lang! Pabili po ng soft drinks! Tao ba? May tindera ba dito? Ano pong bibilhin niya? Oh, no! Ha? Si Prencess! Nandito! Ew! Gulat ka, Ate Barbara, no? <laughs> Anong ginagawa mo rito, Prencess? Sinusundan mo ba ako? Ha? Hindi kaya. Nagbabantay lang ako ng tindahan, no? Prencess! Nandito ka rin sa probinsya! Oo, Bebang! Kasi sabi ni Nanay, dito daw ako magbakasyon. Kanina pa nga ako dito eh. Kaya ako muna yung nagbantay ng tindahan ni Lola Tessie. Ano? Nauna ka pa sa amin? Hindi pwede to! Bebang, umuwi na tayo! Ayoko makita yung pagmumukha ni Prencess! Pero Ate Barbara, kararating lang natin dito. Uwi na agad tayo. Ayoko masira yung araw ko dito. Kung ayaw mong umuwi, o sige, ako na lang. Uwi ka na agad, Ate Barbara! <laughs> Sige, bilisan mo! <laughs> Si ate naman eh, nakita lang si Prencess. Uwi agad. O ito bago, ikaw na magbitbit pa uwi. Akin na! Aray ko! Ang bigat pala nito! Hindi ko to kaya! Ang hina mo naman, Ate Barbara! Magaan lang yan ah! Hindi mo pa mabuhat! <laughs> Huwag kang pakialamera, Prencess! Kaya ko to!
Ate Barbara, huwag ka kasi munang umuwi. Di ba sabi ni Nanay, magbabakasyon tayo dito? Ayaw ko magbakasyon dito, Bebang, kung si Prencess lang naman yung kasama ko. Eh di wag, ayaw din kitang makita, Ate Barbara, no? Bebang, tara na nga sa bahay kubo nyo. Malapit na siyang matapos. Tara na, Prencess! Baba na tayo! <laughs> Bebang! Huwag mo akong iwan dito! Bebe, bebe, bebe! Wala kang kasama, Ate Barbara! Kawawa ka naman! <laughs> Princess! Bilisan mo! Nakita na natin yung bahay kubo! <laughs> Bebang! Wait mo ko! <laughs> Si Bebang! Iniwan niya ako! Paano ako uuwi? Hindi ko kayang buhatin itong bag! Princess! Tignan mo ho! Malapit na matapos yung bahay kubo natin! <laughs> Kaya nga eh! Ang ganda-ganda na! Masaya maglaro dyan! <laughs> Kaso, si Ate Barbara, uuwi na daw siya. Sa tingin nyo guys, pipigilan ko ba siya? Sinong pipiliin ko? Si Princess o si Ate Barbara? Mag-comment lang kaya. Bye-bye!